So mga angkol, for today's video, maluto kita ka utan oh, dahon, ari oh. dahon na malilaw. Takang tatlabog ka. Luloy ah, luloy ah. Luloy ah, luloy ah. Luloy ah, luloy ah. Lalu, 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 abangan lang natin na yung ating vlog So ito Hindi natin yung paglalabasan tiga karon So ginobra na na sa utan diba Ano um, Ganun Di anubra na ihigot Diba ganyan Yan Pakal So, ito na yung labog. Autan. Saka, ano to? Saka yung loy, loya. Loya. Okay, back when. So, guys, lulotoy na natin. <laughs> so, yung pabukalan ko doon, lahat lang talang ako na may kinalabasan. Talo, dito mga angkol <laughs> guys ari na aton nga utan nga naluto kanami gidya kanami turn ng hmm, taste oh kasi nga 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 utan nga dahon okay gano okay ari aton guys oh sinudaan ko na akon. so kaon ta guys makatul no so nga angkil kaya tayo, tayo. Mm. So, mga uncle, makakamay kami ha. Bye-bye!